Magandang hapon po. Ito po ulit tayo sa ating kambingan. Ayan po sila. Budol fight po ngayong hapon. Ayan. Nangangain. Ayan. Budol fight sila ngayon, oh. Talagang lapang kung lapang. Wala itong isang to. Kabila, ganun din. Ayan po. Ngayong araw po ay injectan na po natin itong kulay brown ng calcium, DCM, saka vitamin ADE para maglandi na ito. At mapasampahan ulit natin sa ating barako. Ayan. Dalawang beses na po ito napurga itong brown na to, kaya ihanda na natin siya pag-breed ulit. Pwede na sundan tong dalawang makukulit na bisiro niya. Itong puti naman, yan ay buntis na. Ang bisiro niya ay yung puti na sa gilid. 4 na buwan, mag-aapat na buwan na. Ito naman bisiro nitong kulay brown ay 2 buwan na rin. Malalaki na. Ayan o. Malalakas na rin kumain. Pwede na yan sundan ulit. Tingnan po natin ang ating barako dyan sa gilid. Ito po si Pogi, ang hari ng kambingan. Yan po ang hari natin. Lakas kumain. Grabe, kitang-kita naman sa katawan yung gaano kalakas kumain niya.
Hoy, lumusot pa yung ulo ng isa. Ito po yun, ang anak niya. Ang unang anak po rito ay anak ng ni Pogi, ang ating black boer. Yan. Ito ang anak niya. Wala pang nagmana sa kulay black. Puro kulay ng ina ang kulay ng kanyang anak ngayon. Itong brown, brown din yung dalawa. At itong puti, isang barako. Kamukha, kakulay din niya. Dito sa dalawang ito, ewan ko lang kung magkakulay na ng barako. Laging lumalabas, kakulay ng ina. Malakas ang dugo ng mga ina. Itong dalawa, bubuga na bago mag-July itong isang nasa unahan. At si Tisay, pa-July na. Ayan po, abangan po natin. I-update ko po kayo sa panganganak nito. Itong dalawang to malapit na. Kunting antay-antay na lang. Bubuga na. At ang ating ikalawang barako, yan po ang gagamitin natin sa mga unang anak ng ating kambing. Ito, nakahanda na ang ating pangalawang barako, si Tisoy. Ang gwapong si Tisoy. Ayan. Halos magkasinlaki na sila ni Pogi. Ito yung dalawa. Oh, bullfight sila ngayon. Yan po ang eksena tuwing hapon naman. Mga damo to ay galing sa ating saluyutan at spinach. Taniman ng